Magandang hapon mga ka-super kasari. Time check is 4:03 p.m. December 24, 2024. Ayan, so bukas na ay Pasko na. Kaya naman karamihan ay busy-busy sa paghahanda, simula sa pamimili. Ako lang yata yung hindi maghahanda ngayong Pasko. <laughs> Kasi taon-taon na lang tayo naghahanda, pero tayo lang din naman ang kumakain ng ating handa kasi palagi na lang tayong mag-isa dito sa bahay. Ang panganay kong anak, ayun, ilang araw na busy-busy sa kanyang biyahe dahil nga kalakasan nga ng pa-order ngayon. Grab kasi yung aking anak na panganay. So yung pangatlo ko naman anak ay nandito naman siya, kaya lang expect ko na talaga na mamayang gabi ay wala yan dito. Siyempre, sa kaibigan niya yan pupunta. At dahil nga December 24 na at bukas ay Pasko na, handa na ba lahat? Ang mga papaskong handog natin para sa ating mga suki, sa ating mga customer. Ako naman ay sa wakas, handa na rin. So sa totoo lang ay ngayon lang natapos ang aking paghahanda para sa mga papaskong handog ko para sa aking mga suki at sa aking mga mahal sa buhay. Ano man ang hirap sa buhay na pinagdadaanan natin ay talaga naman yan ang hindi ko mawawala sa taon-taon ng Kapaskuhan, yung hindi ko mabigyan o hindi ko mapaghandaan ng pamasko man lang para sa aking mga mahal sa buhay, ang aking pamilya. Hindi nga mahalaga ang halaga o presyo ng ating ibibigay. Ang mahalaga ay bukal sa loob natin ang pagbibigay, lalo na sa araw ng Kapaskuhan. Thanks God dahil nga kahit paano ay nairaraos ko pa rin ang aking mga pagbibigay ng mga regalong, mga pamaskong handog ko para sa aking pamilya, lalo na sa aking mga suki, dahil sa dami ng mga yan ay talaga naman, kung tutuusin ay may stress ka talaga mag-isip dahil nga isipin mo talagang gastos. Hindi mo naman kailangan ng mamahalin para ibigay sa kanila. Ang importante ay meron kang maibigay ay isa ng kasiyahan yan para sa kanila at isa na rin yan kasiyahan para sa sarili natin. Dahil talagang wala nang sasarap pa ang magbigay ng pamasko para sa ibang tao ng bukal sa puso. So, kumusta naman ang bentahan natin ngayon December 24? Okay ba sa alright? Kasi dito sa aking tindahan, matumal man pero laban lang. Meron pa rin naman tayong benta kaya thank you Lord.
Ang mga pamangkin ko at ate ko ay nandun na sila kila mama. Kanina pa, kompleto na sila doon. Pero ako, taon-taon na lang na laging nag-iisa sa aking tindahan. Kasi nga kailangan natin kumayod para sa ating mga anak. Lalo na iniisip ko pagdating na naman ng January, pagbalik na naman sa school ang mga anak natin ay tuition na naman. Kaya kailangan natin kumayod habang sila'y nakabakasyon. Buti pa sila, no? Sana all may bakasyon, pero tayo wala. Bali, yun na yung pinakabakasyon ko, yung pag-uwi ko noong December 15, pag-uwi namin ng aking pamilya sa Bicol. Dahil nga kinasal yung aking pamangkin. Doon kasi sa lugar ng napangasawa niya, sa Bicol, doon ginanap ang kanyang kasal. Kaya pansamantalang nakasarado ang aking tindahan ng 4 na araw. Dahil December 15 ng gabi hanggang December 19 ng madaling araw, nandito kami. So, bali 4 days. Grabe no, parang balita ko may bagyo. Kaya dito sa amin talagang umuulan kanina pa. Bago tanghalian na yata umuulan na. Kaya heto, medyo lumakas na naman yung ulan. Kasi kanina humina na. Kaya dito sa lugar namin ay talaga napakatahimik, lalo na tag-ulan. <laughs> Paskong maulan sa ating lahat dyan. Kawawa naman ang mga bata, hindi nila ma-enjoy ang kanilang Pasko dahil nga maulan. Kaya sana bukas ay tumigil naman ang ulan. Pagbigyan nawa tayo ni Lord na huwag naman umulan bukas. Kasi talagang nabalitaan ko kanina lang na may bagyo nga daw. Kaya sana Lord, huwag mo naman ituloy ang bagyo. At hayaan nyo munang i-enjoy ng karamihan ang iyong araw ng kapanganakan. So kanina galing tayo kay Ultra Mega at saka sa suki ko ng grocery store para bumili nga lang ng kay Ultra Mega may konti ako na pamili, plus kay suki na grocery store may nabili naman ako yung gin bilog. Tapos bumili ako ng dalawang balot lang ng candies para nga sa mga ibibigay kong para sa mga bata na mamamasko dito sa aking tindahan. Yung mga suki. Kahit hindi naman suki, nabibigyan ko naman talaga basta meron. Wala akong pinapriority na pinakamalaki or pinakamaliit dito sa aking tindahan. Para sa aking mga customer, lahat ay pantay-pantay. Basta bumibili rito o kahit na hindi bumibili rito, hanggat meron akong kayang ibigay, ibibigay ko naman. Lalo na sa araw ng Kapaskuhan, bawal tayong magdamot.
So, yung mga pamaskong handog natin para sa mga suki at sa aking mga mahal sa buhay ay nakalagay doon sa kwarto ko. So, mamaya ipapakita ko sa inyo. Pero bago ang lahat, ipapakita ko lang sa inyo ang ating i-flex yung mga konting napamili natin kay Ultra Mega. Napamili natin kay Ultra Mega kanina. Ayan, binuksan ko na yung ilaw kasi medyo madilim na dito sa tindahan kasi magpa 5 PM na. Konti lang naman ito. Ayan, bumili ulit ako ng maliit na Century, 6 na piraso, save 6 pesos. Kasi baka pagbalik ko ay wala na to, kaya sinamantala ko na. Tang Juice, Dalandan flavor, 6 pieces lang naman, 19.20 at ang puhunan nito kay Ultra Mega. Tapos, Ligo Sardines na red, 5 pieces. Ayan, nakabili tayo ng ano, sinamantala ko na rin tong ano, Head and Shoulder na green, may buy 11 get 1 free, at saka itong pink nila, buy 11 get 1 free din. Tapos, puspuro, yun lang. Ito naman nabili natin kay Suki na grocery, 1,490 ang isang box. Kakaligo ko lang pero patuyo na agad yung buhok ko, di ba? Hindi pa rin ganun kalamig. Kahit na umuulan. Binabanas pa nga ako eh. So, naka-red tayo kasi trip ko lang kasi nga Pasko, di ba? Hindi ko talaga hilig yung mga damit na may mga manggas. Bihirang-bihira ako may mag-t-shirt or yung may mga damit na may manggas kasi nga napakabanas. Kahit na nga malamig eh. Kahit taglamig talagang kapag nagganito ako, binabanas ako niya, no, lalo na pag naka-jacket, kahit na sobrang lamig ng panahon. Kapag nag-jacket ako, binabanas ako. So, heto na mga mare, ang aking mga pamaskong handog para sa aking mga suki. Ayan, meron tayo dito na 4 in 1. Ito ay pwede ka maglagay ng sunglass, cellphone, at saka ID card or ATM card. Tsaka pwede mo na rin siyang gawing wallet. So, ayan, binuksan ko yung isa para ipakita ko sa inyo kung gaano kaganda ito. Simpleng-simple lang siya, guys. So, pagbukas mo, ayan. O, di ba? Napakaganda. Pwedeng panlalaki, pwedeng pambabae. Pero pagbibigyan ko ng mga to ay mga lalaki. Kasi 5 piraso na lang, oh. Yung iba kasi ay sinama ko doon sa mga binalot ko para sa aking mga mahal sa buhay, aking pamilya. Meron pa tayo dito mga pabango. Ayan, pabango rin yan siya. Ito ay para sa aking inaanak, plus yan. Ayan pa yung mga, kahit hindi natin makasuki, bibigyan natin. Ayan. Yung mga para sa mga dalagita. Para hand wash ito, hand wash. 4 pieces na lang yan. Ito naman yung mga candies na binalot lang natin kanina lang. Nakabukod yung plastic nito, tsaka dito. Kasi nga dito is tig 3 pieces, tig 4 pieces lang ito, ang laman nito. Ito 3 pieces naman. Para sa mga mamamaskong bata na hindi natin suki. Ito naman syempre yung para sa mga mahal ko sa buhay. Ayan. O, diba?
Kahit anong hirap na pinagdaanan this year 2024, kahit papaano nagawan ko pa rin ng paraan na mapaghanda ko ng regalo ang aking pamilya. Kanino kaya mapupunta itong nakasobre na to? <laughs> Hindi ko na kasi binilhan yung isa kong anak kasi alam ko na mas kailangan niya yan. Dahil nga pamilyado na. Merry Christmas to everyone! So, hanggang dito na lang ang ating vlog. Sa aking mga ka-super dyan at sa lahat, Merry Christmas po sa lahat. Naway mag-enjoy po tayo at ligtas po tayo sa anumang kapahamakan. At nagpapasalamat din ako ng sobra-sobra sa Panginoon dahil anumang hirap ang aking pinagdaanan ay nairaraos ko pa rin yung mga pamaskong handog para sa aking mga suki at lalo na sa aking mga mahal sa buhay. Kaya thank you Lord sa lahat ng mga blessing na binibigay mo sa akin. Wish ko lang itong 2025 din ay sana ay syempre dumami pa ang ating benta. So ayun lang mga ka-super, Merry Christmas to everyone. Feeling ko tuloy-tuloy na itong ulan. Pero wish ko pa rin na sana ay bukas ng pagising ko ay wala nang ulan. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!